Sa mga nagtatanong naman ng requirements, kung ano nga ba ang mga requirements para makapag-apply ka dito, dahil nga may open na ng slot ang LTFRB sa Lunes, September 8, 2025. So ito yung mga kailangan nyong dalhin. Take note, hindi nyo pa kailangan dalhin yung inyong sasakyan. Hindi nyo pa rin kailangan din ng driver. Ang kailangan nyo ay ORCR ng inyong sasakyan and yung verified form. Pero doon na yung kinukuha sa TNC company. So ang advice ko sa inyo, para hindi na kayo babalik, magdala kayo ng USB para hingin nyo yung soft copy ng form dahil hindi pwede fill upan nyo ng sulat kamay. So kailangan nyo fill upan nyo ng computerized. Pwede nyo fill upan nyo sa mga computer shop and then ipa-print nyo na lang tapos pirmahan. And then kailangan nyo rin pala magdala ng pera. Sa sedan nasa 6,000 plus and then sa SUV nasa 7,000 plus. Nga pala guys, hindi sila nagtatanggap ng cash. So kailangan nyo ilagay sa GCash yung pera nyo. Pwede rin sa bangko para itatransfer nyo na lang sa kanila. And sumunod na requirements, kailangan nyo rin ng valid ID. So dalawang valid ID, tapos proof of citizenship. So pwede yung birth certificate, passport, voter's ID, pwede na yon. Nga pala guys, pag pupunta kayo sa mga TNC company, kailangan nakasapatos kayo and then bawal din yung nakasando and kailangan nakasapatos kayo. So yun lang, maraming maraming salamat. Sana nakatulong.